Kaya magbigay sa tatay nito. Di ka malapit ang birthday ng tatay.
Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Ano, basta?
Basta, kaya magbigay naman.
Basta lang.
Ano, sige.
Bawal sabihin.
<laughs> Ito na.
Mamaya, hindi pa tapos mag-alam. Ala! Cellphone!
Cellphone!
Hindi ka malapit ang birthday mo. Ano?
Aling Maliit, ano sabihin mo Sakmo at Aling Maliit?
Sana hindi ka na maligalit.
Oh!
<laughs>
Ay, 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 ay. Ay, Aling Maliit, sayo ka na sayo dyan. Buksan natin tong ano, binili kong parcel. Ayan.
Sige.
Yan guys, kita-kita nyo naman.
Ayan.
Wala yung ano, wala yung kabukas-bukas. Ayan. Bubuksan namin Aling Maliit. Aling Maliit, buksan mo bilis.
Go, go, go. Yang dita.
Ikaw ang bahala.
Ah!
Go. Let's go. Ano kaya yan oh? Go. Sana legit yung nabili ko guys. Hindi ko alam kung... Sana legit yan.
Ano ba to?
Sana legit guys. Please, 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 please. Kasi iba yung packaging niya.
Hindi ko mabuksan.
Yung expected ko na packaging, iba, iba sa dumating.
Yan guys.
Ay.
Uy, may plastic pa eh.
Oo nga.
Ano yan?
Safe naman siya.
Ano yun? Ah.
Safe naman siya. Hindi ko alam kung legit to guys ha. Binili ko lang siya pero sana legit talaga to. Alam mo, ito muna ako.
Oo. Ah, yan na yan!
Huwag kang maingay ha. Huwag kang maingay ha.
Ah!
Huwag kang maingay. Ah, ano ba yan?
Talsik na ako.
Aling Maliit to. Ano mo? Go! Huwag ka na magbukas ay.
Oh, yan na yun! Ako.
Go. Tagal naman.
Kaya nga, ang hirap buksan.
Ah, go. Ito, 1, 2, 3, go.
Yun. Yeah!
Ba't ganun? Parang iba.
Parang iba. Buksan natin.
Parang iba siya, no?
Oh!
Ano yan? Ano yan? Ano maliit? Ay. <laughs> Ano yung akin na lang? <laughs> Hindi pwede. Hindi pwede yan. Buksan natin. Buksan natin. Buksan natin. Buksan natin, guys.
Buksan natin, guys. Para akin na.
Buksan natin, ah. Let's go. Let's go. Ganun lang pa yung packaging niya. Akala ko naman ano. Ayan, ayan, ayan guys. Buksan na natin. Tingnan natin kung maganda.
Thank you.
Hala, hindi nagbubukas.
Hala, akin yan.
Diyan.
Ano na? <laughs> Ano akin yan? Walang sa'yo, Aling Maliit. Akin to, Aling Maliit. Ang ganda, oh.
Akin yan. Akin yan. Nasa akin ang case.
Tingnan nga yan. Ah, oo. Tempered to. Tignan natin ang tempered. Hindi na bang tingnan natin ang camera niya kung malinaw.
Uy, akin na lang yan.
Smooth ba gamitin? Smooth ba, oh? Smooth ba? Hindi bang camera? Tingnan natin kung malinaw ang camera. Yan. Ang pangit naman na pinicture natin, guys. Pangit na pinicture natin. Medyo ano siya. Pero okay lang naman.
Malinaw.
Okay lang naman, oh. Tingnan natin kung gaano ka-smooth.
Akin yan na.
Chan, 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 chan.
Akin yan.
Yan, di ba? Ganyan siya ka-smooth.
Kanino yan? Kuya? Kanino yan?
Ganda, maganda rin pala siya, guys, ah.
Kanino yan?
Oh, di ba? Mami, bibigay natin mamaya. Mamaya, huwag ka maingay.
Ano?
Huwag ka maingay.
Kanino?
Huwag ka maingay.
Kanino?
Mamaya, sabihin ko sa'yo.
Ano ibigay natin?
Bahala ka sa buhay mo. Tara. Dali mo dito.
Hindi ko malagay.
Bilis, kaya may ilagay mo dyan. Tagal na tagal eh. Go.
Lang bubukain ko to.
Go, go, go. Tagal naman. Ala!
Ano?
Oh, bukahin mo yan. Ako maglalagay. Go. Ala, ala, ala.
Ano? Go.
Ala, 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 ala. Mamaya natin ha. Mamaya ha. Mamaya na lang ha. Aling Maliit ha. Bahala ka sa buhay mo. Mamaya na lang guys. Diyan ka muna.
A few hours later.
Maliit, Aling Maliit. Sakmo.
Bakit?
Kayo magbigay sa tatay nito. Di ka malapit ang birthday ng tatay.
Ano yan?
Ha?
Ano yan? Ano basta?
Basta kayo magbigay naman.
Basta lang!
Ano? Sige.
Bawal sabihin!
<laughs> Ito na.
Mamaya, hindi pa tapos mag-alam.
<laughs> Nasaan ka tatay?
Nag-aalam ng kambing pa.
Oh, wait lang, wait lang. Ah,
Bawal na sabihin.
magtago muna kayo sa kwarto, bilis.
Saan?
Tago muna sa kwarto.
Ala, titingnan ko nga muna.
Bilis. Tago muna, bilis, bilis. Tago mo.
Saan?
Ha? Yan, dyan. Yan. Yan, dyan muna, dyan. Yung ano, ilagay mo dyan, tapos lumabas naman kayo, mamaya niyo ikuhain ulit.
Saan?
Yan, lagay mo dyan. Ah, yan. Go.
Ah. Oh, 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 oh. Oh, nandiyan na, nandiyan na. Mm. Ano sabihin mo sa tatay pag binigay mo yun?
Tay, di ka malapit ang birthday mo.
Oh.
Sa June.
Oh.
Sa June nga na yun. Ano nga ba?
Ano yung
24.
June 24.
Oh, ano sabihin mo?
Malapit na.
Oo nga, malapit na nga. Oh.
Sabihin ko, happy birthday, tatay. I love you.
<laughs> Maliit. Shh. Saan na, saan?
Dito lang sila.
Ah, sige, sige.
Oh, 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 oh!
Bilis.
Ako na lang.
Ano?
Inubos ko.
Ang ano?
Ang paltak ng kambing.
Ang paltak ng kambing. Mamaya, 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 mamaya.
Maya.
Sakmo, sakmo. Sabihin mo sa tatay, sana hindi ka na maligalig yung uhay, ganun. Ha?
Ano tatay mo?
Oy, Aling Maliit, anong ginagawa mo? Mamaya, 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 mamaya. Aling Maliit, anong ginagawa mo? Ha? Bakit? Anong meron? Anong meron muna?
Lang, wait lang.
Ano nga meron?
Papasok lang ako. Ha? May kukunin lang.
Ano makukuha ni Aling Maliit? Ano yan? Relo? Relo ba yan? Relo yan?
Tayo. Tay.
Tayo, may kita sa Aling Maliit sa'yo.
Tayo.
Ano yan? Ano ito?
Buksan mo lang! Buksan mo lang.
Ano kaya yan?
Saan?
Eh!
Buksi, ikaw bukas.
Ah!
Oh!
Hala! Cellphone!
Cellphone!
Hindi ka malapit ng birthday mo.
Ala!
Cellphone na ako!
Ang ganda! Akin yan, palit tayo.
<laughs>
Ganda!
Oh.
Eh, cellphone na ako!
Akin na lang yan!
Kay tatay nga yun.
Kay mama yan.
Hey!
Oh.
Kay tatay!
Akin to!
Kay mama yan, tsaka kay
Kay
Ito yung binili namin,
tatay.
tatay!
guys. Legit pala. Aling Maliit, ano sabihin mo sakmo at Aling Maliit?
Oh! Sana hindi ka na maligalig.
Oh! <laughs> Ano sabihin mo sakmo?
Sana hindi na rin siya maging maligalig. May cellphone na siya.
<laughs>
Oh!
Masarap sa cellphone na natin, nasaan?
Ala, ang ganda, tay!
Yan!
Ah, maganda ba? Tayo, maganda ka cellphone mo.
Ala, ang ganda.
Yan o.
Ito yung charger, oh.
Ito ang charger, tapos
Totoo ga? Kay tatay na yan?
Oo, malapit na yung ano niya.
birthday ah.
Kay mama tsaka kay tatay.
Ang ganda. Tapos may case pa yung tayo ito.
Yan, oh.
Kisan nyo, para di madumihan.
Clear case. Clear case tsaka tempered.
Uy, baka mabasag yung tempered.
Tayo, lagay mo ito.
Tempered yan.
Case. Lagay mo ang case dito. Yan.
Yan. Ito.
Yan.
Yan.
Gagamitin ko din yan.
Akala mo magagamit ko yun.
Akin na lang yan, tay.
Ala, tay, kay Aling Maliit na lang daw yan.
Ah. Iyan na lang naman naman.
Oh.
Hello?
Maliit.
Ha?
Ala.
Akin to.
Oba?
Opo.
Ang ganda, teka.
Ala, pairam din kami
Kulay
Ay, oh.
niyan.
Bawal ka na mag-cellphone.
gold.
Malabo na mata mo.
Ba,
Amin na
Oh!
Akin to.
Amin na
Malabo na pala ang mata. Oh.
Eh, malinaw pa ang mata.
Amin.
<laughs> Kala ko sa tatay.
Amin na yan.
Aling Maliit, kala ko sa tatay, hindi ka maiinggit.
Oh. Akin to.
Ha?
Akin na lang to. Sige.
Eh, sige. Akin to lahat. Eh.
Ala.
Solo all.
Sana all daw, tayo.
Oh.
Sana all daw.
Ganda. Ala.
Ang ganda,
Eh.
Saan may pinapunta tayo?
oh.
Ha?
Hindi.
Ayan, dyan.
Ay, si Aling Maliit, oh.
May ano na tayo, may data?
Oh, oh, oh.
Hmm.
Sana all.
Sana all daw, oh.
Ala, tatay.
Ang ganda, di ka Aling Maliit, di ka, oh.
Patingin niya ako. Patingin lang. Ayaw pa hawak eh.
Kulay gold ang ano, tapos ito.
Kulay
Kaya nga. Wow!
Ay,
Walang password.
Hindi pa.
wala pa.
Wala pa.
Wala pa nga. Hindi na to lalagyan ng password.
Oh, ang ganda.
<laughs>
Eh?
Joke-joke lang yan daw yan.
May card!
Hindi kay tatay talaga yan, daga.
Joke-joke lang yan.
Mm-mm.
Kay tatay talaga yan.
Wala, ang ganda.
Yung dumating nga ano yung kinuha natin doon?
Katrina! Testing natin mag-picture. Eh?
Ay, thank you, Glenn.
Yan. Thank you guys sa support niyo guys.
Thank you.
Mayroon na tayo cellphone.
May bago na kaming cellphone.
Cellphone.
Oh my God.
Ah, diba? Ang ganda. Wala si Ana. Kawawa naman si Hana.
<laughs> Saka na yan,
Wala. May tablet na
Ala, gusto
pag-graduate na yan.
si Hana, oh.
na. Gusto ko na.
Saka yan, pag-graduate na yan.
Ala, si Aling Maliit. Kay, tago mo na, bilis.
Ano ba yan dito ka?
Tago mo na, tago mo na.
Dali, dali, dali.
Tago mo na, bilis. Huwag mo mapakita kay Aling Maliit. Ah, kawawa.
<laughs> Magagamit din namin yan.
Ah. <laughs> Ay, Aling Maliit, wala akong cellphone.
Hindi ko pagagamit. Tatago ko to.
Oh!
Mukha mo!
Oh, tata.
Hanapin namin.
Ah.
Ay, ito mo hanapin. Tatago ko mahusay.
<laughs> Kawawa naman si Aling Maliit.
Eh, wala.
Ay, <laughs> bungi.
Yun ang iyo, tablet. <laughs>
Oh, oh.
Pangit mo naman kasi.
Oh, pangit ka pala, Hana. Wala ka pala kay Sakmo, oh.
Wala, wala. Wala pa nga sabi.
Aling Maliit, ginagamit na agad, Aling Maliit.
Kasi walang... Ay, amin na daw to.
Aling Maliit, oh, ginagamit na, oh. Kawawa ka naman. Oo, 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 oo.
Picture mo na sa Aling Maliit.
Bibigay daw ng tatay kay Hana.
Para may wallpaper.
Kaya na yun. <laughs>
Bibigay daw ni tatay kay Hana. Ah, kawawa, wala.
Ako lang yan.
Ah. <laughs> Ah.
Natin.
Ate, ako na yung tablet.
Kami ni Aling Maliit.
Aling Maliit.
Wallpaper ni Mama.
Aling Maliit.
Mamaya, pagka na ito na yung kuya.
Kawawa naman sa Aling Maliit.
Bye-bye!
Wallpaper, ate.
Nandiyan ang mama.
Nandiyan na. Dumating na.
Dumating na po ang mama.
Nandiyan na po si Mama.
Dumating.
Nandiyan na po ang mama. Yan o, yan o. Yan. Si Chismosa. Nandiyan na si Chismosa. Oh, nandiyan na ang chismosa ng ano, chismosa ng bolo. Nandiyan na ang chismosa ng bolo.
Ano yan?
Oh, relo.
Relo.
Relo yan ng tatay.
Bigay sa akin.
Relo ng tata.
Regalo.
Bigay mo na.
Tingin.
Ay! Ganda ba ng relo?
Ang ganda na relo.
Touchscreen na relo.
Hindi napapansin eh.
Buksan mo nga.
Bagay.
Lo, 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 lo.
Mabagal magbukas. Ay, ayaw. Tulungan Chelsea.
Pag pera talaga mabilis, pero pag <laughs> ganun ay.
Oo, mabilis. <laughs>
<laughs> Pag pera, mabilis buksan.
Oo, abi.
Pag mga kaon-kaon na ganun, hindi mabuksan eh.
Oh. Oh. Oh.
<laughs> Wala naman. Tangina.
Babuksan mo kasi.
Oh, nasaan? Oh, nasaan?
Wala.
Wala
Mama, eh, wala.
Wala.
naman. <laughs> Kanino ka to?
Wala naman.
Wala, nakita ko lang.
Tangi.
<laughs>
Hindi napapansin.
Ah!
Cellphone ako!
Cellphone eh.
<laughs> Tay, si mama daw yung tay, sa'yo naman yun.
Sa akin yan, bigay.
Diga.
Akin to.
Bigay sa akin yan.
Nagaano pa yan? Huwag mo ano ko yan.
Nagbukol.
Ayan, page not available, yan.
Thank you! Thank you sa mga anak kong nagbibigay kahit ako'y maligalig.
Ayan. Tsaka ang tatay na maligalig. Ayan, oh.
Bigay sa akin.
Yun lang guys. Sana huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe.
Wala pa nga, Mama.
Para updated kayo sa buhay
Wala pa.
Ito, binili mo tong seng?
namin. Diga tay.
Di pa nga.
Bye-bye. Bye-bye guys. Ah, meron na SIM.
Meron.
Akin na nga ang towel na yan. Sira-sira na. Tatapon ko na.
Kuya, wag! Magagamit pa yan! Ay, sira na ang towel ko. Ang tagal na nito.
Ay, kawawa naman ang Hana namin. Hoy, Hana. Ano kang problema mo dyan?
Ito, sira na towel ko. Tagal na nito eh.
Tingin nga. Oo nga, sira-sira na nga ang towel ni Hana. Okay lang yan. Huwag ka na magpalit. Joke lang. <laughs> Oh, ito na sagot sa problema mo. Dalawang towel. Alam mo ba kung magkano yan? 173 pesos yan. Buy one, take one! O, di ba? Napakaganda, di ba? Tapos ang tawag dyan ay microfiber towel bat. Ayan, guys. Kaya sa gusto mo mag-check out, guys, ayan. Ito yung ginagamit ko, guys, na towel. 173 lang, buy one, take one. Mag-check out na kayo. Nasa yellow basket ko lang. Tama, ang ganda, oh. May sabitan pa siya, oh. Ano, di ba?
Oo, ang ganda no.
Pasabit mo na lang na ganyan, di ba? O, Hana, para di ka na problema. Akin na yung towel na yan. Tatapon ko na. Tatapon na natin to.